Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin na naman tayo dito ngayon guys. RUSI Royal to guys. Ah, pag ginagalaw ang manibela, kahit nanakbo, namamatay. Tapos, pag paandarin mo, hirap mag-andar guys. Hindi basta sa mapa-start hanggang hindi ginagalaw yung manibela. Yan ang gagawin ng ating mechanics. Hahanapin kung bakit nagkaganon, anong dahilan guys. Yan guys, ah, bago tayo, bago natin umpisan yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share naming video at ipopost guys. Yan guys, medyo hinahanap pa ng ating mechanic yung ginagalaw ng ni Boss King yung manibela, kung bakit pag ginagalaw mo manibela <laughs> kahit nananakbo, namamatay ito. Tapos pag paandarin mo na, hirap paandarin guys. Pag hindi mo gagalawin ang, ma-, ang manibela, hindi ito tatakbo. Kaya yan ang sinusubukan ng ating mechanic yan. Oh. Tinetesting niya guys. Okay guys? Anong problema, King?
Parang sa wiring, may naglolus na wire dito.
Oo, baka yung pagkabit na ito,
Ba't ano ba nangyayari?
ano, ayaw, may ta- biglang natigil.
Ang tak.
Halimbawa po, di tumakbo.
Oh.
Pina, pagka pina-start niya, na, ang tagal bumuhay.
Ah, hindi agad, hindi agad nag-i-start.
Kailangan ihahanap mo muna ng ano.
Ah, nung, nung pwesto yung manibela.
Oo.
Ah, ayun, ayun.
Dito sa dalawang daan dito.
Ano bubuksan mo dyan, manibela?
Ito munang wire.
Titingnan. Sabihin, parang may naiipit.
Hmm.
Di oh, pagka naliko, parang may nag ano sa kanya, nag, naglulus na ano.
Oo nga, parang may nai-, parang may naiipit na wire sa ano, pagka yung kuryente. Nawawala. Pag
Minsan eh, pagka ano, di, pag tumigil ka eh, natigil. Ang tagal mag-start.
pag talaga gagalawin mo na manibela bago mag-start.
Oo.
Ah, ayun guys. Yan guys, tino-troubleshoot pa ni Boss King. Kasi tinitingnan baka merong malog na socket o kaya merong talop na wire. Kasi nga medyo para daw pinagawa niya sa iba ito na kinabitan niya ng ilaw. Simula nung kinabitan ng ilaw, yun, nagkaroon ng problema. Parang kumuha ng supply doon, yun. Siguro merong pagkakamali yung gumawa dati. Baka merong nagalaw na hindi dapat galawin guys. Yan, chinecheck ng ating mechanic na si Boss King. Okay guys, wait lang at oh, inaano pa ni Boss King yan, oh, ginagalaw-galaw pa para malaman kung saan talaga yung, na, yung kung bakit namamatay yung kanyang makina. Basta pini, pag ginagalaw yung manibela guys. Okay guys, wait lang guys. At chinecheck pa ni Boss King, okay?
Yun, namatay, nahugot na.
Ah, dyan na lang.
Ibig sabihin, namamatay ang makina pag minsan. Biglang namamatay, lumiliko ang manibela. Ganon? <laughs> Kahit natakbo, kahit natakbo.
Minsan nga, oo, oh, ayan, kita ko, pagka nagkamali ka, namamatay.
Oh.
Tapos eh, pagka, ano, pindutin mo yun ah, nakabubuhay.
Ah, wala.
Sabi ko, lintik na motor to.
Ah, yun.
Sabi ko,
Hindi kasi dapat ito tinatalupan.
Yan, pinutol na. Bahala na. Pinutol na lahat. Yari na, pinutol na lahat ng wire. Nag, ah, nag, nagpakabit ka ba ng itong ilaw na ito?
Tinalupan kasi nila.
Oh, baka meron silang nadaling wire na napasama. Siguro. Nakonekta doon sa mismong ano niyan.
kaya nga po, sabi ko, ah,
Yun, guys.
kinabit lang yung ilaw eh, na ganyan eh.
Ah, simula nagpakabit ka nito, ano? Yung ilaw na ito, guys, simula nagpakabit to, nagkaroon na ng problema. Namamatay, kahit, kahit tumatakbo, namamatay.
Biglang na, ano, na dilaw.
Ano yung problema niya, King?
Tinatalupan kasi nila yung ano, yung linya nito.
Ah, napasabi ko,
Dapat yan hindi tinatalupan.
baka nag-grounded.
Saksak na lang na ganito.
Hindi kaya nag-ground, nag, ano, nag-ground.
Ah. Hindi, naglolos yan, gawa na nagagalaw, lumuluwag yung pinakang puno nito.
Oo. Oh, walang kakatalop.
Mm.
Yun, guys.
Kasi bago nila matalupan yung mahihi, mahahaltak tong mga wire dito eh.
Oo, oo, na, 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 nahahatak.
Yung pinakang ano,
Kaya lumog siguro yung sakit, ano?
Mm.
yung iba, pag nagagawa ng ilaw, sinasalpak doon sa mga
Ganun naman talaga dapat ang ginagawa.
Ah, naman
Oo.
Anong inayos mo lang, Jacking?
Yung linya lang, nilipat ko pasaksak.
Linya ng...
Yung sa M D L.
Ah, yung, sina, yung, yung binago mo ng ano?
Oo.
Ah.
Inalis mo na yung sakit.
Ah.
Diba, inirekta mo na, hindi na lagyan ng sakit, ano?
Hindi yun, nilagay dun sa may sinalpak sa ganito.
Hindi, hindi na nakaganto, oh.
Ah, yun, no, hindi.
Sinasalpak na lang sa sakit yun.
Para pag ano,
Oh, hindi.
Para walang ganyan talop.
Hindi. Hindi na nakatalo pa, no? Sinaksak na lang.
Hmm.
Yun, guys. Yan, guys. Yan ang naging problema pala. Medyo nagkamali yung gumawa nito, yung electrician nito sa motor. Simula nung kumabit ng ilaw na yan, kinabit niya yung mga ilaw na yan, pinakabit niya. Medyo may natalupan yata yung ano, yung, yung gumawa nito, yung electrician na nagkamali, na tinalupan basta. Hindi man lang tiningnan kung saan yun, o kaya, kaya lumuwag yung sakit, guys. Yun ang naging problema, guys, ha. Yun, namamatay pa rin. Yan, guys, okay na. Hindi na namamatay kahit galawin yung kanyang manibela, guys. Yun lang ang naging problema, yung pagkakamali ng isang electrician, yung tinalupan yung mga wire na doon sa may sakit, kaya lumuwag, kaya naglulus, guys. Yun ang naging problema, guys. Ayan, okay na yan. At saka kahit na-start na, madali nang pa-starting, guys, o madali nang umandar. Yun lang naging problema, guys, ha. Okay na yan, guys. Ano, nakuha na?
Oo.
Ano naging problema?
Talaga, siya.
Ha? Susiyan?
Lolo.
Ay, yung ginaginaw nila, yung ginalaw.
Oo. Hindi, yung nilipatan ko nung ano,
Oo, yun, yung kanina.
yung pinagkabitan nila ng ilaw.
Nung ilaw.
wire ng M D L.
Sabi, doon sa pinagkuhanan, ano?
Oo.
Yan, guys, dito nagkaroon problema. Doon sa kinuhanan nila ng, ng supply, ng ilaw na yan.
Kasi sa, sabi ni, sabi ng may-ari, sapul daw nung napakabit, nagkagano na.
Kaya nagkaganon. Ah, simula nagkakabit, nagkaganon na. Pag ang manobela ay naiikot, namamatay. So, ayan, guys. RUSI Royal to, guys, ha. Simula nung kinabit yung kanyang ano, namamatay na.
Yan, hindi na namamatay, no? Oh, wala na. Ayan, oh. Pero dati, pag ganyan, ganyan, namamatay talaga.
Oo.
Oh, ngayon, okay na.
Nalaman mo.
Nakala mo yan, pagtakbo-takbo. Pero kanina, namamatay, nung ginagalaw niya eh.
Kanina, yung ano, bago bumili asawa ko ng ano, ulam.
Oh.
Ang tagal tumakbo.
<laughs>
Sabi ko, grabe dito na to.
Yan guys, dati, kanina, pag ginagalaw mong ganito ang manibela, namamatay siya. Talagang patay pati makina. Kasi gawa ng dahilan to. Simula na kinabit tong kanyang ilaw nito sa tagiliran dalawa, doon sa kinuhanan nilang supply, doon nagkaroon ng problema guys. Yan. Yun ang inayos ng ating mechanic si Boss King. RUSI Royal, guys. Yan guys, okay na yan. Yun lang naging problema, yung kinuhanan ng supply ng ano, ilaw guys. Kaya sana guys, kahit papaano, may na ako kayong tip sa amin guys. At sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindot notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Yan guys, kahit papaano, sana may nakuha kayong tip guys ha. Maraming maraming salamat mga nanonood guys. Thank you guys. Thank you boss.
Malaman.
Ay, hindi na, hindi namamatay dito eh. Hindi. Kanina namamatay, hindi na. May balik ka naman eh. <laughs>